Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Ka-Agapay! Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin, Ka-Agapay, ang ating pag-aaral sa temang Dakilang Handog. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang mga dakilang bagay, ang mga salitang binigkas ng ating Panginoong Hesus. Ito po ang mga salitang tungkol sa mga biyaya at katotohanan sa ating mga buhay. Noong naglakbay sa lupa ang Panginoong Hesus, napakadami niyang binanggit na mga salita. At kung babasahin natin ang banal na kasulatan, maaari nating i-apply ngayon sa ating buhay. Sa pagkakataong ito, pag-aralan natin ang ilan sa mga aktual na sinabi ng Panginoong Hesus. Una, ang salitang tumawid tayo sa ibayo. Ito po ay matutunghayan natin sa Lucas Kabanatang walo sa mga talatang dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't lima. Isang araw, sumakay sa isang bangka si Jesus at ang kanyang mga alagad. Sinabi niya sa kanila, tumawid tayo sa ibayo. At ganoon nga ang ginawa nila. Nang sila'y naglalayag na, nakatulog si Jesus. Bumugso ang isang malakas na unos at ang bangka ay pinasok ng tubig. Kaya't sila'y nanganib na lumubog. Nilapitan siya ng mga alagad at ginising. Panginoon, Panginoon, mamamatay na tayo, sabi nila. Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin at ang malalaking alon. Tumahimik ang mga ito at bumuti ang panahon. Pagkatapos sinabi niya, nasaan ang inyong pananampalataya? Ngunit sila'y natakot at namangha. Sinabi nila sa isa't isa, sino kaya ito? Inuutusan niya pati ang hangin at ang tubig, at sinusunod naman siya ng mga ito. Ka-Agapay nataranta ang mga alagad. Nasaan ang Panginoon? Sabi nila. At habang sila ay natataranta, natagpuan nila si Jesus na natutulog, at ang sabi nila, parang ganito, wala ka bang pakialam? Malulunod na tayo. Sa kabila ng malakas na unos ay parang masarap pa rin ang tulog ni Jesus. Ngayon, balikan lang natin yung sinabi kanina ni Jesus, magtungo tayo sa ibayo. Nakalimutan yata ng mga alagad ang sinabi ng Panginoon na magtungo tayo sa kabilang ibayo. Na sa sinabing ito ni Jesus, tiyak na makakatawid sila sa laot anuman ang mangyari, anumang unos ang kanilang pagdadaanan. Ang nakalulungkot, Nakalimutan ng mga alagad na ang kasama nila ay ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat at kaya niyang pahintuin anumang klaseng unos at kaya niyang itawid ang mga alagad sa kabilang ibayo ng ligtas. Kaagapay, ikaw na nakikinig o nanonood man sa mga oras na ito, ano man ang kalagayan mo, kaya kang itawid ng Panginoon. Kaya kang itawid ng Panginoon mula sa sakit tungo sa kagalingan. Kaya kang itawid ng Panginoon mula sa kalungkutan tungo sa kagalakan. Kaya kang itawid ng Panginoon mula sa kabalisahan tungo sa kapayapaan. At kaya kang itawid ng Panginoon mula sa kabiguan tungo sa katagumpayan. Pangalawa, matatagpuan sa talatang dalawamput apat. Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin at ang malalaking alon. Kayang patigilin ni Jesus ang unos. Sumusunod sa kanya maging ang kalikasan. Kaagapay sa mga panahon na ito na tayo ay dumadaan sa matinding unos. Unos ng karamdaman na tila bagang tayo ay nangangamba at nag-aalinlangan. Nababatid kong walang unos na hindi kayang patigilin ni Jesus. Magtiwala ka lang sa Kanya at tiyak na hindi ka niya bibiguin. And whatever storm that you are encountering right now, maybe you are experiencing super typhoon, kayang patigilin yan ni Jesus. Jesus is telling you right now, I can calm that storm in your life at magiging maayos din ang lahat. Ang isa pang sinabi ni Jesus ay matatagpuan sa Juan Kabanatang labing isa, sa mga talatang apatnapu hanggang apatnapu't apat. Sinabi ni Jesus, hindi ba't sinabi ko sa inyo na kung sasampalataya ka ay makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos? Kaya't inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako at alam kong lagi mo akong dinirinig. Ngunit sinasabi ko ito dahil sa mga taong naririto, upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Pagkasabi nito ay sumigaw siya, Lazaro, lumabas ka. Lumabas nga si Lazaro na nababalot ng telang panlibing ang mga kamay at paa. May nakabalot ding tela sa mukha niya. Inutos ni Jesus sa kanila, kalagan ninyo siya, at nang makalakad siya. Sumigaw si Jesus, Lazaro, lumabas ka. O sa ibang salin, bumangon ka. Ang ibig sabihin nito ay, Lazaro, magbalik ka sa buhay. Kaagapay anuman ang mga bagay na namatay sa iyo, kayang buhayin ni Jesus. Namatay na ba ang pangarap mo? Namatay na ba ang relasyon mo?
Namatay na ba ang pagtitiwala mo? Anuman ang namatay sa iyo, Jesus can resurrect it back to life again. Ang sabi ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. I am the resurrection and the life. Ang sabi sa Juan, Kabanatang labing isa, talatang dalawamput lima, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. Kaagapay, anuman ang kalagayan mo ngayon. Maaring patay na ang pagmamahal mo. Maaring patay na ang mga pangarap mo. Maaring patay na ang kagalakan mo. Kayang buhayin yan ni Jesus. All because of His Word. Ang isang napakadakilang sinabi ni Jesus ay matatagpuan sa John chapter fourteen verse six. Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kaagapay, sinasabi sa iyo ngayon ni Jesus, siya ang daan. Anuman ang pangangailangan mo ngayon, siya ang daan. Nangangailangan ka ba ng kapayapaan? Siya ang daan. Nangangailangan ka ba ng kagalakan? Siya ang daan. Nangangailangan ka ba ng pagmamahal? Siya ang daan. At higit sa lahat, si Jesus ang daan tungo sa ating kaligtasan, sa buhay na walang hanggan. Kaagapay, lahat ng bagay na ito ay kay Jesus mo hanapin. Ang sabi sa uh, Hebreo Kabanatang labindalawa, talatang dalawa, ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayoy nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Sa Diyos ang papuri, magkarinigan muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang yan sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan.
Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.